Ito guys, pilot daw ni Stalg yung Alice. Tapos may dalawang random dito na trash talker, etong Novaria pati Joy. Tapos dito yan, nakilala tayo ng Alice. Hindi ko alam yung tamang pronunciation guys, Xtalg ba o Xtalg? Bahala na kung alin doon. Basta follow natin siya guys sa TikTok, tsaka sa FB.
Ginagawa mo?
Tsaka nakikilala na rin talaga to guys. Top 2 global Alice na kasi.
Ito, nakakagigil yan eh. Gago, ang tagal.
Putang mo, Novaria.
So dito guys, na-early namin sila, pero nakakabawi din talaga Alice Angela kasi mahirap pigilan talaga yan guys. Hindi ko sure kung kasama niyo yung Angela dito guys. Ako kasi solo lang eh. What a disconnection niya no. Pagok ng Ruby, knock din ako ng Mincy.
Di mamatay-matay yung gago na yan.
Dito nainis na yung kampi ko guys.
Sino ba?
Ang hirap nga naman kasi talaga patay ng Alice na may Angela. Tapos dito ya, ginagawa niya yung ginagawa ni Stalg, yung tumatago sa bato guys. Ayun yung sumushortcut. Putik na, nagulat din ako doon, katabi na namin eh. Nakakaramdam ako ya, si Stalg nga to. Pilot niya to guys, pa-in season na kasi. Baka naghahabol na lang ng star to.
Pre, Novaria nga lang ako.
Walang yan, hindi na ako buwabawas oh. Ayun guys, oh, sabi ng Angela, lot P daw ni Stalg. Tignan niyo naman yung standing, 16-0. Tapos dumakdak na yung kampi niya guys, sleep na W4knu. Tapos sabi ng Joy, oo nga, sleep na W4knu.
Hanap mo? Gulo? Papatulak! Boss!
Boboses din yung Joy guys, yung standing, 0-8. Tapos dito hindi pa siya tumigil. Kala ko ba naman malakas mag-roam, sa video lang pala.
Ang inang kupal to. Akala mo may tira na.
So nagpakumbaba lang ako, sabi ko, thank you idol. Enjoy lang natin to.
Ang kunat, tapos ata tayo pre. Ah, is na shutdown rin.
Uy, tayo.
Panalo na to. Shutdown na rin si gago.
Lagi kong bilin sa inyo yan guys. Kung sasagot kayo sa trash talk, in a polite way. Dito, error ko guys.
Walo.
Ay, pre, kalma.
Akin yun nga, hindi ako nag-check ng item guys. Nakatinas na pala yung Mincy. Ako patuloy na bigyan.
Sige, pitas tayo isa.
Buti na lang dito, na-trade din nila.
Kaya ata ako dito.
Tanggalin ko na lang tong...
Tapos dito, naipit yung Fredrinn namin pre. Buti napitas niya yung Angela guys. Pero kinuyog din siya ng tatlo.
Pre, mamamatay ka pa, pre.
Tapos nagalit yung Fredrinn namin guys.
Puta. No, ang dami.
Daddy, chill.
Gago, kaya ata pre. Oh. Pre, walang ultimate eh. Uy, gago ka.
Dito ya, trinay ko yung best ko para makaabot ako sa clash. Kaso hindi ako makakalipad pre, pantubig lang to si Kadite eh.
Putang tagal nyo pre, ayaw nyo umangat.
Galit ka ba?
Nice.
Kalma mo lang ya, sabi ko nga rito, teka pre, hindi naman ako pwede lumipad.
Gago, lumipad ka, lumangoy ka.
Ayun ang ayoko.
Kasi ganito lang niya kung di.
Pag nagsasalita ako sasagot, sasabat. Wak, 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 wak.
Medyo pilosopo ka rin dol eh, no?
Mabilis lumangoy yan eh, nasa river na kayo eh.
Paano masabi?
Matindi talaga tatrash talk ang mga random guys.
Gago, okay lang yan. Patay kay Boss Wak, pre.
Tay-tay yung kasama ng Alice guys eh. Tingnan mo naman yung standing ng Cornela, yung Joy, 1-9. Ito lang talaga kalaban pre, ang hirap patayin. Alice na may Angela. Mangangawit ka lang dyan, kakaskill eh.
Kaya ata ako. Pre, huwag mo busin yung creeps, pre.
Bumuboses pa rin yung Joy nila pre oh. Saan kaya kumukuha ng lakas ng loob to?
Madidep nyo ba?
Kaya, kaya, kaya.
Dito hindi na masyado mahirap patayin yung Alice guys kasi bumaba na yung Angela.
Ganito na mo ako, Alice. Tangina ka, di ka ubra.
Nagayabangan ka rin boss eh, no? Tapos dito guys, Joy na lang yung natira. Pero mukhang hindi niya na kayang i-def yan.
Gago ka. Alang alam.
Gago, wag na, pre.
Ayun no, hati sa dalawa. Pang, amo standing niya, 110. Grabe yung Alice, 23 kills.
Pre, wag na, pre. Di kaya to, pre. Wag na, wag na, pre. Gago ka.
Putang ina, dulas yung second skill ko.
Okay ka lang?
Ba't ba sigaw ka na sigaw, boss? Kalma mo lang.
Nice one, Boss Wak. Hindi naman sumasanib yun. Hindi yun sumasanib sa iba.
Sana all.
Pre, sibat ka nga. Ako na magde-dep.
Patana si Bat ko.
Uy, tumama, pre. Hindi na ako magde-dep. Pupunta na ako dyan.
Kinikingkoy lang kami ng Alice, pre, oh. Putik na yan, pinaglalaroan lang tayo na ito, eh.
Ayun, naliligaw yung...
Tapos dito, guys, ikakat sana ng Alice, kaso sumakto siya sa akin.
Oh, Lord nyo na lang kaya. Lord nyo na, Ben.
Hello, Lord ako, Lord ako.
Ayan, oh.
Lord mo.
Isang combo, pang.
Gago na, bold, pre.
Uy, patay, patay.
Siya lang papatay, pre.
Gago, tapos to.
Wala, hindi ka kasama sa picture taking. Follow si Boss Wak.
Ito yung example na kahit gaano ka kalakas, basta kamote yung binigay na kakampi sa'yo, mahihirapan ka talaga. Tingnan mo yung Alice, guys, 23 kills. Tapos kikain-kuyin ka lang ng Joy, ayun, oh, 111. Kawawa sa'yo, boss. Malakas pa man trash talk yan, guys. Ito yung Joy, guys. Flex natin. Ayan, nice G po, idol. Pag nice G lang tayo, masama na ipag-away. Ito pa isa, trumash talk din to eh. Nice G din po. So, ito, flex na natin yung Alice. Ito yung Lotfi daw ni ano eh, Xtalg eh. Solid nga yan, top PH, isang malaking karangalan po. Tapos pagbalik ko sa Joy guys, nagtanggal na po siya ng avatar. Eh, ikaw naman na una boss eh, tapos sa sad boy ka, tatanggal ka avatar.
Ops, tama na. Masama nagkikipag-away.